Early sixteenth century, narinig ang bulong-bulungan tungkol sa isang mahiwagang tubig ng isang maalamat na bukal na umano'y kayang magbigay ng imortal na buhay ang atensyon ng isang Espanyol na konkiskador na si Juan Ponce de Leon.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Isinilang si Juan Ponce de Leon noong fourteen sixty sa isang aristokratang pamilya. fourteen ninety-three nang ito ay mapiling maging isa sa mga makakasama ni Christopher Columbus sa kanyang pagbabalik sa Amerikas. fifteen eleven nang simulan ni Juan Ponce ang isang ekspedisyon upang hanapin ang maalamat na Fountain of Youth. Ang kanyang paghahanap ay nagpadpad sa kanya sa makapal at hindi pa nagagalugad na kagubatan ng lugar na kung tawagin ngayon ay Florida, kung saan sinuong nila ang napakainit na klima, mga rumaragasang mga ilog, malaria dulot ng malamok na gubat, at ang mga mapanganib na katutubong naninirahan dito. fifteen twenty-one nang sila ay mapaengkwentro sa isang tribo ng mga katutubong Indians, kaya't napilitan silang lumikas papuntang Cuba na kalaunan niyang ikinamatay sanhi ng mga sugat na natamo sa pag-atake. Ito ang naging simula ng interes sa yamang taglay ng Florida at mga sumunod pang ekspedisyon na ipinadala pa ng Espanya ng panahon na iyon. Salungat sa kwento ng layunin ng ekspedisyon na ito ni Juan Ponce de Leon ay ang katotohanan isa sa mga interes at rason bukod sa maalamat na bukal ay ang interes nitong magalugad ang isla upang ito ay maging kolonya bukod pa sa yamang makukuha dito. Ganun pa man, ang kwento ng kanyang paghahanap sa mahiwagang bukal na nagbibigay ng mahabang buhay ang naging kadikit ng kanyang pangalan. Ang kwento ng kanyang paghahanap at pakikisalamuha sa mga lokal na nakatira dito sa kabila ng mga babala ng mga ito sa panganib ang lalong nagtulak sa kuryosidad at pagnanais ni Juan Ponce na mahanap ang malamat na bukal. Hindi man siya nagtagumpay sa kanyang paghahanap, nagdagdag naman ito sa mga kaalaman ng mga Europeo tungkol sa bagong kalupaan na ito para sa mga susunod pang ekspedisyon. Ang alaala ng paghahanap na ito ni Juan Ponce de Leon sa mahiwagang bukal ay nagpapakita lang na noon pa man, naghahanap na tayong madugtungan ang ating buhay. Ang mga kwento at alamat ng mapagpalang tubig ng buhay na ito mula sa mga kwento ng mga Taino Indians hanggang sa alamat ng mga taga-Caribbean ay nagpapatunay lang ng ating interes sa immortalidad. Ang ekspedisyon na ito upang hanapin ang mahiwagang bukal na ito ay nagpapakita sa atin pagnanais na mapigilan ang ating pagtanda at manatiling malakas habang buhay na sumasalamin sa ating pinakanatatakutan sa mundong ito. Ito ay ang kamatayan.